Morning po sa ating lahat, guys. Ako'y aray ko, sisilip din sa aking mga tanim na ampalaya. At ako iikot doon sa may ano ng okra, guys. Ay guys, oh, meron na naman siyang isang malaking bunga. Ito po. Binabalot ko siya ng plastic para hindi tusukin ng insekto yung ano. Liit pa siya. Malaki na yun. Ititingin din ni guys kung ng okra. Kapipitas ko lang kasi nung isang araw din eh. Malaki na yung puno ng ano. Bakit parang naninilaw yung ano, puno ng eh, naku, nabali. Aagarin ko na guys kasi parang hindi na siya gumulang. Masarap arang ilabon pag garni pala ang kaliliit. Lalabon ko ito ng half cook. Ari. Ari ang pamintang ano, Taiwan, guys. Kasi nga lang parang naninilaw siya. Ano man sanang mamatay, sayang. Daming bunga. Yung isang araw ko lang, isang araw lang pagitan na rin guys, nagpitas din ako din eh. Malaki na ulit siya.
Aray ko. Hirap pitasin. Walang dalang pamutol. Ang daming langgam. Yun ang paminta guys, marami na naman siyang mga bulaklak. Tinatanggal kasi ari guys. Dahil sa taon ganito siya uli. Meron siya mga bulaklak na mga panghuli. Salupsupan kung tawagin. Pinipitas na, hindi na kasi yan ano, magbubutil. Ayan ang pamintang Tagalog guys. Oh. Maiksi yung butil niya. Yan ang mga paminta yan guys, nasa paikot, paligid. Malambot na yung sili ko dito. Guys, malambot yung sili. Ayan pa. Ito pala guys yung napitas kong okra. Oh.